Bumuelta si Pangulong Bongbong Marcos Jr. ngayong Lunes, November 25, laban sa mga aniyay nakababahalang banta sa kanya ng dating running mate na si Vice President Sara Duterte. Sa isang video message, sinabi ni Marcos na hindi dapat baliwalain ang ganitong uri ng banta.
Nakakabahala ang mga pahayag na narinig natin nitong mga nakaraang araw. Nandyan ang walang pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ng planong ipapatay ang ilan sa atin. Ganun na lang kadali ang pagplano sa pagpatay ng isang presidente. Paano pa kaya ang mga pangkaraniwan na mamamayan?
Bagamat hindi niya pinangalanan si Duterte, iginiit niyang kailangan bigyan ng seryosong atensyon ang anumang planong kriminal. Ang tugon ni Marcos ay nagpalala sa alitan sa pagitan ng dalawang pinakamataas na opisyal ng bansa na matatandaang ibinida ang pagkakaisa o unity noong 2022 elections. Samantala, ilang progresibong grupo ang nanawagan ng impeachment laban kay Duterte sa tapat ng House of Representatives.
Ito nga, sukdulan nga yung ginawa nitong si Vice President Sara Duterte. Bakit ano pa ba yung ginagawa nila? So, kailangan ay ano na, no? At the least, magdemanda na sila dito kay Sara Duterte.
Hinikayat nila ang mga mambabatas na magsampa ng kaso kaugnay ng mga pahayag ng Vice Presidente at umano'y maanomalya niyang paggastos ng confidential funds. Para sa iba pang content, mag-follow sa lahat ng social media pages ng News 5.